15 na tips, lunas at gamot sa lamig sa likod. Tatalakayin natin ang mga iba't ibang paraan at mga gamot sa lamig sa likod, isang karaniwang problema na kinakaharap ng marami sa atin. Ang lamig sa likod ay maaaring sanhi ng iba't ibang mga kadahilanan at mahalaga na malaman ang mga paraan upang mapanatili ang ating kalusugan. Sa mga sumusunod na seksyon, ating tatalakayin ng mas detalyado ang mga gamot at pamamaraan na maaaring gamitin para malunasan ang lamig sa likod. Pang-una, pahinga at tamang postura. Isa sa mga pangunahing dahilan ng lamig sa likod ay ang maling posture at sobrang pagod ng likod, kung kaya't ang pinakamabisang gamot ay ang tamang pahinga at tamang postura. Magpahinga ng sapat. Ang pagkakaroon ng sapat na pahinga ay napakahalaga para sa iyong likod. Siguruhin nakakatulog ka ng 7 hanggang 8 oras kada gabi upang mapanatili ang kalusugan ng iyong spine. Tamang postura. Iwasan ang pagkakaroon ng maling postura kapag nakaupo o nakatayo. Dapat i-practice ang tamang alignment ng iyong spine. Gamitin ang ergonomic na mga kagamitan sa trabaho at bahay. Ipagpahinga ng likod. Kapag nararamdaman mo ang tensyon o lamig sa iyong likod, maaari kang magpahinga sa pamamagitan ng pagtayo o paghiga. Pangalawa, palakasin ang mga kasu kasuan. May mga pamamaraan para mapalakas ang mga kasu kasuan sa iyong likod. Ang mga sumusunod ay mga gamot na maaari mong subukan. Regular na ehersisyo. Ang pag-eehersisyo ay nagpapalakas ng mga muscles sa paligid ng iyong spine. Ang mga low-impact na aktibidad tulad ng swimming, yoga, at walking ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng iyong likod. Pagtutok sa core muscles. Ang pagpapalakas ng core muscles ay makakatulong sa pag-alis ng stress sa iyong likod sa pamamagitan ng mga exercise tulad ng plank at leg raises. Physical therapy. Sa mga kaso ng malubhang lamig sa likod, maaaring kinakailangan ng tulong ng isang physical therapist. Sila ay magtuturo ng mga ehersisyo at tamang pamamaraan upang mapabuti ang iyong likod. Pangatlo, paggamit ng gamot. Kapag ang lamig sa likod ay sumasakit na at hindi na maaaring tiisin, maaari kang magreseta ng mga gamot para sa mas mataas na komporta. Narito ang ilang mga gamot na maaaring maging epektibo.
Over-the-counter pain relievers. Ang mga non-prescription na gamot tulad ng ibuprofen at paracetamol ay maaaring makatulong sa pag-alis ng sakit sa likod. Prescription medications. Sa mga mas malalang kaso, maaaring magreseta ang doktor ng mas malalakas na pain relievers o anti-inflammatory drugs. Muscle relaxants. Kung ang lamig sa likod ay sanhi ng tensyon sa muscles, maaaring magreseta ang doktor ng muscle relaxants. Pang-apat, paggamit ng hot packs, warm bath, at heating pads. Ang init ay may nagbibigay ginhawa sa mga taong may lamig sa likod. Narito ang mga paraan kung paano ito magagamit ng maayos. Hot packs. Ang mainit na hot packs ay tumutulong mabawasan ang tensyon sa iyong likod. I-apply ang hot pack sa apektadong bahagi ng likod sa loob ng 15 hanggang 20 minuto. Warm bath. Ang mainit na paliguan ay maaaring makatanggal ng lamig sa likod. Mag-relax sa mainit na paliguan ng 15 hanggang 20 minuto. Heating pads. Ang heating pads ay maaaring gamitin para sa pangmatagalang kaginhawaan. Ito ay maaaring idikit sa apektadong bahagi ng likod habang natutulog o nakaupo lang sa isang pwesto. Panglima, akupunktura at therapeutic massage. Ang akupunktura at therapeutic massage ay tradisyonal na mga paraan ng paggamot para sa mga taong may lamig sa likod. Ang akupunktura ay gumagamit ng manipis na mga karayom na inilalagay sa iba't ibang mga point sa katawan upang alisin ang tensyon at sakit. Ang therapeutic massage ay nagsusustain ng likod at nagpapalakas ng mga muscles. Pang-anim, chiropractic care. Ang chiropractic care ay isang alternatibong paraan ng paggamot na nakafocus sa pag-aayos ng alignment ng spine. Ito ay maaaring makatulong sa pagtanggal ng lamig sa likod na sanhi ng spinal misalignment. Pangpito, pangalawang opinyon ng doktor. Kung ang iyong lamig sa likod ay patuloy na nagiging mas masakit at hindi maayos sa mga nabanggit na pamamaraan, mahalaga na kumonsulta ka sa isang espesyalistang doktor. Maaaring ito ay isang orthopedic surgeon o neurologist na makakapagbigay ng masusing pagsusuri at maaaring magrekomenda ng iba't ibang mga pamamaraan o operasyon kung kinakailangan. Pangwalo, therapy para sa pagpapalakas ng core. Bukod sa ehersisyo, mahalaga rin na maglaan ng oras sa pagpapalakas ng core muscles. Ang mga core muscles ay nagbibigay ng suporta sa iyong likod at kapag mahina ang mga ito, maaaring magdulot ito ng lamig sa likod. Narito ang ilang mga exercise na maaari mong subukan.
Plank. Ang plank ay isang simpleng exercise na nagpapalakas ng core muscles. Pumwesto sa push-up position pero gamit ang siko sa ilalim ng balikat. Gawin ito ng ilang minuto. Bridge. Maghiga ng patag at idikit ang mga paa sa puwit. Itaas ang balakang paitaas habang naghahawak ng posisyon ng ilang segundo bago ito ibaba. Leg raises. Maghiga ng patag at itaas ang mga binti ng diretso paitaas ng paunti-unti. Pababain ito ng maayos at ulitin. Pangsyam, tamang nutrisyon. Ang pagkain na mayaman sa mga bitamina at mineral tulad ng calcium, bitamina D, at bitamina K ay mahalaga para sa kalusugan ng buto at spine. Siguruhin ang iyong dieta ay may sapat na bitamina at mineral ng mga ito upang mapanatili ang health ng iyong spine. Pang-10, paggamit ng ice pack at heat pads. Habang na-mention na ang heat pad sa itaas, maaari ring magamit ang ice pack para ma-relieve. Kapag may namamagang bahagi ng iyong likod, maaaring mag-apply ng ice pack sa apektadong lugar. Ito ay makakatulong sa pagpapabawas ng pamamaga. Sa kabilang banda, ang heat pads ay maaaring gamitin para sa pamamaga ng muscles. Ang pagpapalitan ng ice at heat pack ay maaaring makatulong sa pag-alam kung alin ang mas epektibo para sa iyong kondisyon. Pang-11, mga herbal na lunas. May mga herbal na remedies na nakakapag-relief sa lamig sa likod. Narito ang ilang mga halimbawa. Turmeric. Ang turmeric ay may natural na anti-inflammatory properties. Makakaginhawa sa pamamagitan ng pagkain nito o pag-inom ng turmeric supplements. Ginger. Ang luya ay may mga anti-inflammatory at pain-relieving properties. Maaaring ito ay gamitin sa pagluluto o sa pamamagitan ng pag-inom ng ginger tea. Pang-12, stress management. Ang stress ay maaaring magdulot ng mga tensyon sa likod. Ito ay maaaring mapabuti sa pamamagitan ng stress management techniques tulad ng meditation, yoga o deep breathing exercises. Pang-13, pag-iwas sa sobrang timbang. Ang sobrang timbang ay maaaring magdulot ng labis na stress sa iyong likod. Ang pag-maintain ng tamang timbang ay makakatulong makaiwas sa lamig sa likod. Pang-14, ergonomic na mga gamit. Kung ang iyong trabaho ay nangangailangan ng matagal na panahon ng pag-upo sa harap ng computer, siguruhin ang iyong workstation ay ergonomikong ayos. Ito ay makakatulong sa pag-iwas sa tensyon at lamig sa likod.
Panglabing lima, konsultasyon sa natural na pampagamot. Maraming natural na pampagamot tulad ng chiropractic care, osteopathy at acupuncture na makakatulong sa mga taong may lamig sa likod. Subalit, mahalaga pa rin kumonsulta sa isang lisensyadong propesyonal bago subukan ang mga ito. Ang tamang pangangalaga at pag-iingat ay mahalaga upang mapanatili ang pagiging healthy ng iyong likod. Kapag nagkaroon ka ng lamig sa likod, huwag itong baliwalain at kumonsulta sa doktor para sa tamang diagnostiko at pamamaraan. Sa pagkakaroon ng lamig sa likod, mahalaga ang tamang pangangalaga at pag-iingat. Maaaring magdulot ito ng malubhang komplikasyon kung hindi ito naaayos ng maaga. Huwag palampasin ang mga sintomas ng lamig sa likod at agad na kumonsulta sa doktor kung kinakailangan. Tandaan na ang mga pamamaraang ito ay maaaring mag-iba-iba ang epekto depende sa individual. Kaya't mahalaga na konsultahin ang profesional na doktor bago subukan ang anumang uri ng gamot o pamamaraan.